Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang pagbibigay parangal sa mga itinanghal na Outstanding Filipinos ng Metrobank Foundation. Ayon sa Presidente, mahalaga ang pagkilala sa mga lingkod bayan na nag-aambag ng pagbabago sa lipunan. Yan ang ulat ni Kenneth Paciente.
Mahusay ang mga Pilipino. Yan ang binigyang diin ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior kasabay ng kanyang paggawad ng Medallion of Excellence sa sampung awardee ng twenty twenty-three Metrobank Foundation Outstanding Filipinos. Nakatanggap ng pagkilala ang apat na guro, tatlong sundalo at tatlong police officers na nagpakita ng mataas na antas ng kahusayan, integridad at paglilingkod sa bayan. Sa talumpati ng Pangulo, sinabi niyang patunay lamang ito ng kagalingan ng mga Pilipino, lalo na ng mga individual na maituturing na lingkod bayan, na anya'y laging handang gampanan ang kanilang tungkulin ng higit pa sa hinihingi sa kanila.
Through recognition, and that is why if you were not paid, if you were not uh, supported by anyone, you would still do this. And that is why you have become outstanding. And that is why these award, these awarding ceremonies are very important, that we recognize the men and women who have added to the value of our daily life in various ways.
Dagdag pa ng punong ehekutibo, napakahalagang kilalanin ng mga lingkod bayan na nakakapag-ambag ng pagbabago sa lipunan sa sarili nilang kaparaanan. Lalo't minsan, tila nakakalimutan ng maraming Pilipino ang taglay na kahusayan na ayon sa Pangulo ay katangian ng mga Pilipino na hinahangaan ng ibang bansa.
We remind our countrymen, this is what a Filipino is. We are not a damaged culture. I hate that term. We are, we are a great people. And you are the example of that greatness. Pinapaalala ninyo sa inyong pagsisikap, sa inyong pagsasakripisyo, at sa pagtanggap ninyo nitong award na ito, ay pinapaalala ninyo sa mga Pilipino na mahusay ang Pilipino, mabait ang Pilipino, magaling ang Pilipino, masipag ang Pilipino. Yan ang mga katangian na kung minsan natin nakakalimutan.
Ikinagalak naman ng mga awardee ang pagkilalang ito dahil hindi nababalewala ang ginagawa nilang pagsisikap sa tungkulin.
As we move forward, let us remember that true greatness lies not in the accolades we receive, but in the impact and positive effect we make on the lives of others.
Kasabay nito, hinimok ng Pangulo ang mga awardee na patuloy na maglingkod sa bayan dahil hindi anya natatapos sa pagkilalang ito ang nakaatang na responsibilidad sa kanila.
I urge everyone to continue doing your respective share in realizing our goal of a more productive, Peaceful and progressive Philippines. Nawa ay magsilbi kayong inspirasyon sa ating mga kababayan nang maisakatuparan natin ang ating hangarin ng isang matatag na bagong Pilipinas.
Ang sampung awardee ay dadagdag sa six hundred ninety-five recipients na sinimulan pa noong nineteen eighty-five. Kenneth Paciente para sa Bayan.